O, so mga idol, ang lutuin natin, ito na po, nakahanda na yung lutuin natin. Alam nyo mang lutuin natin. So mga idol, ito yung lutuin natin. Magluto tayo ng minudo, mga idol. So ito na nga, nakahanda na tayo. Ito na yung pork natin, nakahugas na po yan. So ito po yung patatas at saka carrots. Saka ito, panggisa natin to. Meron na nga tayong paminta, meron tayong patis, meron tayong tuyo. Saka meron na rin tayong bawang, sibuyas, bell pepper. So mga idol, umpisa na natin. Maglagay tayo ng mantika dito. So medyo umusok yung kawali natin. Yan. Ito na po, medyo mainit na yung kawali natin. So ito na nga yung umpisa natin pagluto, mga idol. Ito, nakahanda na yan, mga idol. Di ko na lang pinakita sa mga idol yung paghiwa natin ng mga patatas dyan at saka yung mga bell pepper. So medyo ano na, mga idol. Ako lang mag-isa ngayon dito sa bahay, mga idol, no? So ito yung gagawin natin ngayon. Ito na nga, hiniwa ko na lang, so bago ko pinakita sa inyo. So ito, malinis na yan, mga idol. So naka-ready na yan. So mainit na yung kawali natin. Mag-umpisa na tayo mag-isa. So ito na po, mga idol. Maglagay tayo nitong bawang, sibuyas, pinagsama na natin para mabilis. Ayan, ha? Ayan, mga idol. So maglagay rin tayo nitong sili. Ilalagay na natin to para may kulay. Ay, para may kulay na yung ating ano, ating igisa. Ito mga idol, lalagay na rin natin tong bell pepper. Yan. Yan mga idol. Medyo palutuin muna natin yung mga rekado natin para masarap, no? Nakalagay na tayo ng ating mga rekado. So isusunod natin, mga idol, lagay na natin itong ating pork, no? Yung ating lutuin na minudo ngayon, mga idol. So ilalagay na nga natin yan. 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 Okay na, mga idol. So haluin natin. Yan. Para mag-absorb yung ating panglasa ng ating mga rekado dyan, mga bell pepper yung ating nilagay, no? So bago natin ano yung mga idol, lalagay natin ng paminta. Ito, paminta, maglagay tayo. Ayan, lagay natin. Ayan, right. Okay. Ayan. Haluin muna natin.
Ito yung lutong minudo mga idol. Pakita ko sa inyo. Ayan, diba? Ayan mga idol, luluto natin minudo ngayon. Sa lahat po ng mga vlogger natin dyan, magandang umaga po sa inyong lahat dyan mga idol. Mga ating mga viewers, followers natin, magandang umaga po sa inyo. Ayan, habang nagluluto tayo mga idol, ayan, pinapakita ko po sa inyo. So maglagay po tayo nitong tuyo mga idol. Ayan, lagay tayo ng tuyo mga idol. Ayan, okay. Ayan. So haluin natin. Ayan. Yan, no? Yan mga idol. Nagminudo tayo, lagyan natin ng tubig muna bago natin timplahan muna natin mga idol. Ilagay muna natin itong patis natin. Ayan, lagyan natin ng konting patis mga idol. Ayan, okay. Alright. Haluin natin mga idol. So babalikan natin mga idol. After 15 minutes, babalik tayo. So ito mga idol, takpan muna natin bago natin lagyan ng tubig. Para anuhin muna natin yung pork natin, no? Pa-absorb muna natin yung ano natin, yung mga rekado natin para mabango-bango na yung ating minudo mga idol. So takpan muna natin mga idol, saka natin lagyan ng tubig. Maya-maya po tayo maglagay ng tubig. Ayan. Takpan natin. So after 5 minutes, babalik tayo, maglagay tayo ng sabaw. Itong patatas idol, so meron pa tayong bell pepper. So mamaya natin ilagay ito pag maluluto na. At saka ito, paluto-luto na yung ating pork. Saka natin ilagay yung patatas natin, saka carrot. Ito, paibabaw natin itong bell pepper natin. So mamaya na yung mga idol. So palutuin muna natin yung ating karne, no, ating gagawing minudo. So babalikan natin mga idol, pakuluin muna natin, palutuin muna natin yung ating pork. Saka natin ilagay ito, no? Ayan, babalik tayo after 5 minutes. So idol, bisitahin na naman natin, haluin na naman natin mga idol yung ating gagawing minudo, no mga idol. Ayan, no. Yeah. Bago natin palagay yung patatas natin mga idol, palutuin muna natin yung ating pork, no. Yun. So medyo nagsabaw-sabaw sa idol, so lalagyan pa nga natin ng sabaw yan para malumambot pa yung ating karne mga idol. Ayan, diba? Ayan. So medyo marami yan idol, kasama sa tanghalian yan hanggat hapunan yan mga idol, yung niluluto natin. So ito mga idol, pagkain lang to sa bahay, no? Pagkain sa ating pamilya. Yun. Shout out niya pala sa ating mga ka-vlogger dyan na mahilig magluto. Shout out po sa inyo mga idol. Magandang umaga po sa inyo. So ang gagawin ninyo mga idol, kung meron kayong lutuin, ayan, iba-vlog natin mga idol para makita sa lahat ng ating mga kababayan dyan, saan man sulok ng mundo, makikita po nila yung ating niluluto. So tatakpan muna natin mga idol para lumambot yung ating karne.
So mga idol, tingnan naman na natin. So maglagay tayo ng sabaw dyan. Pag konti na lang ang sabaw. So ayan mga idol, malasa na yan mga idol. So may timpla na nga yan mga idol, pero hindi pa naayos pagtimpla yan ha. Kulang pa sa timplada yan. So palutuin muna natin yung ating pork, no? Bago natin lalagay. Eh, so takpan muna natin mga idol, so may dadaan na tao. Oh, so mga idol, maglagay tayo nitong, maglagay tayo ng tubig mga idol para lumambot pa yung ating karne, no? Maglagay tayo ng sabaw. Ayan. Ayan. Sabawan muna natin konti mga idol para lumambot pa yung ating karne. Ayan, haluin natin. Ayan. Ayan. Haluin muna natin mga idol yung ating ano, para lumambot pa yung ating karne, di ba? Ayan. Ayan, no? Takpan muna natin mga idol. So nakadagdag tayo ng sabaw dyan, no? Mamaya balikan na ulit natin para lumambot pa yung ating pork na gagawin nating minudo. So ayan mga idol, tingnan natin. So timplahan natin. Naglagay tayo ng konting vetsin mga idol. Ito ang pampalasa talaga natin. Wala tayong ibang pampalasa kung ito lang. O ayan, okay na yan. Ayan mga idol. Okay na yan. So haluin natin mga idol. Ayan. Parang bango-bango na yung ating luto mga idol. Wala pa nga masyadong ano yan mga idol. Mabango na yan. Ayan. Habang pinalambot natin yung ating pork, no? Ayan. Saka natin ilagay yung patatas na mga idol. Mga 10 minutes. Lagay na natin yung patatas niyan at saka carrots. So para lumambot na yung lambot-lambot na yung ating karne para sumabay sila paglambot. So takpan muna natin idol. Ayan. O, so mga idol, bisitahin naman natin yung ating niluto, no? So medyo malambot na to. So ayan, maglagay na tayo nito. Ilagay na natin yung patatas natin. Ayan, ilagay na natin yung patatas natin mga idol. So ayan, naka-ready na po yan mga idol. Nakahugas na po yun. So ilagay na nga natin. Ayan. Patatas at saka, ano yan mga idol? Yung carrots. Ayan, lagay natin, no? Ayan, di ba mga idol? Itong luto nating minudo. Ayan. So haluin natin mga idol. Yeah, alright. No? Ayan. Ayan. Yan ang minudo natin mga idol. So medyo patuyo-tuyo na yan siya mga idol. Pag maluto yung patatas ng mga idol, wala lapot na yan, yo. Ayan. Ayan. Ayan mga idol.
Takpan muna natin mga idol. So titikman natin kung ayos na ba yung timpla. Kung matabang, dagdagan natin ng konting asin. Medyo okay na mga idol. Mamaya na lang natin dagdagan pagka medyo maluto na yung patatas natin. Babalik tayo after 5 minutes. So ayan mga idol, tingnan natin, no? Ayan. Maglagay tayo ng konting bell pepper mga idol. Ayan o. Maglagay tayo ng konti para paibabaw natin yung iba mamaya pagkatapos magluto. So ito, lalagyan na natin. Ayan. Alright mga idol. Kaya ang minudo natin, haluin natin mga idol. Ayan na, yung minudo natin. Malapit na maluto yan mga idol. Palambutin muna natin yung patatas natin bago natin anuhin, kakain, no? Ayan mga idol, medyo lutong-luto na yung sili natin. So mabilis naman ito maluto mga idol dahil maliliit lang yung hiwa ng karne natin. So pang minudo nga natin yan mga idol. So after 5 minutes, balikan ulit natin mga idol. Takpan muna natin mga idol. Yeah. Bisitahin na naman natin mga idol. Yan, yung ating minudo. Yan.
Ito, umikot kanina.
Haluin natin.
Bibili lang ako. Tayo mo muna ako dyan.
Ayan.
Samahan mo muna kaya ako.
So medyo lumambot na yung patatas natin mga idol. 5 minutes na lang to mga idol. Luto na to. Ayan oh. Napaka-yummy. Napakasarap yung ating minudo mga idol. Iyan oh. Iyan oh. Iyan oh. Takpan muna natin idol. Konti na lang to. 5 minutes. Maluto na to mga idol. So ang gagawin natin mga idol. So paluto na nga yan. So ilagay na natin lahat yung bell pepper natin. Ayan. Para maluto na lahat. Ayan oh. Oh, yeah. Napakadaming bell pepper nilagay mga idol. Napakasarap niyan. Yummy yummy. For today's video natin. Shout out muna Sir Cuaro de Los Santos. Magandang umaga po sa iyo dyan. Kung lagi ka man nanonood sa aking video, magandang umaga sa iyo dyan. Mag-ingat po kayo palagi dyan mga idol. Ha? For today's video natin mga idol, mag-ingat po kayo palagi dyan. Lahat mo ng ka-vlogger natin dyan, shout out sa inyo. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan mga idol. Ayan mga idol, for today's video natin, no? Kaya magandang umaga po sa inyo mga idol. Sa lahat po nating followers dyan, mga bigati nating followers at saka mga viewers natin, magandang umaga po sa inyo. Shout out po sa inyong lahat dyan mga idol. Ayan, ang luto natin, no? Yung minudo, no? Sarap, no mga idol, oh. Malapit na maluto mga idol. So ito, pahinaan na lang natin yung apoy mga idol.
Ayan, pahinaan natin yung apoy. So medyo malakas yung apoy natin para tayo naghahabol ng kwan. So tama lang yan mga idol, takpan muna natin. So mga idol, balikan na natin. So medyo luto na to mga idol. Titingnan natin. Ayun oh. Napakayami yung ating minudo mga idol. So luto na to mga idol. Patayin na natin yung apoy mga idol. Ano pang gagawin natin? Full struck na tayo mga idol. So kakain na tayo mga idol. Luto na to. Ayun ang ating minudo. Napakasarap ng luto natin mga idol. O, sa lahat po ng ating mga ka-vlogger dyan, shout out po sa inyo. Magandang umaga po sa inyo. Lahat ng ating mga followers, viewers natin, magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat sa pagpanood sa aking video sa ating pagluluto mga idol. So ito ha, luto na yan mga idol. Patayin na natin yung apoy niyan mga idol. Yeah, alright. So ano pang gagawin mga idol? Magsandok na tayo. So medyo gutom na nga tayo. So kakain na nga tayo. Ayan, babalik tayo mga idol. Kukuha muna tayo ng plato para magsandok tayo ng pagkain natin. So ito na nga mga idol, magsandok na tayo para kakain tayo mga idol. Yun o, napakayami yung ating minudo mga idol, di ba? Napakasarap niyang minudo natin ngayong luto mga idol. Yun o, yun o, yun o. Oh. Ayan. Napakasarap mga idol. So kuhain na nga natin ito isang panandok kasi doble man yung panandok natin. Ito na nga yung pagkain natin. So may kanin na nga tayo, naka-ready na. Ang gagawin natin mga idol, kakain na tayo. So kaya dalawa yung kutsara ko mga idol. Dalawa kami ng misis ko kakain. So kakain na nga tayo. So puntahan na natin ang pagkainan natin. O so mga idol, ito na nga niluto natin. So medyo kakain na tayo mga idol. Ayan o. Yan. Medyo napakasarap mga idol. So ito pa yung asawa ko mga idol. Pakilala ko po sa inyo si Gemma Estrada. Ano? So ito po ako idol. Dito tayo. Kakain tayo mga idol. Ito na po yung niluto natin. So tapos na tayo nagluto. So ano pang gagawin mga idol? Magkain na tayo. So ito mga idol oh. Oh. Kain na tayo mga idol.